Ito mga lods, sagutin ko lang to. Sinend sa atin ng isang lods natin. Hindi daw nagbubukas yung kanyang Facebook sa Google Chrome. Pag nagbubukas po dyan, nadiretso po siya sa mismong Facebook. Base lang po ito sa ginawa ko. Hindi po ako expert, pero tinry ko. Ang totoo, natsambahan ko lang po talaga yung violation na na-resolve ko. Dahil masyado makulikot, medyo natsambahan natin. Hindi po ako expert. Ngayon, nag-try po uli ako. Ganun din po nangyayari sa akin. Nagdidiretso ako sa Facebook. Hindi ako nadiretso sa Google Chrome. Kaya, nag-check po uli ako. Inulit ko. Tara, gawin natin.
Punta lang po tayo sa Google Chrome. Dito po, sinubukan ko po ulit magbukas ng aking Facebook dito sa Google Chrome. Tulad po ng mga nagchat-chat po sa akin, ganun po nangyari sa akin. Nag-login po uli ako ng aking Facebook dito. Tulad ng concern ng iba, nagdiretso din po ako sa mismong Facebook o mismong application ng Facebook. Tapos po, sinubukan ko po uling bumalik sa Google Chrome. Itinry ko pong itap yung profile for Facebook. Napunta po ako sa mismong account ni Facebook. Ngayon po, dahil makulikot po tayo, tinry ko pong itap yung nasa sulok. Chinek ko kung ayun yung account ko. Sinubukan ko pong itap yan. Lumabas ka nga po dyan yung account ko at yung page. Tinap ko po yung aking account. Uulitin ko po, hindi po ako expert sa ganitong tutorial. Marami lang po nagchat-chat sa akin. Pasensya na po pala sa mga hindi ko agad nare-replyan. Madami rin po kasi akong inaasikaso dito sa bahay. Magpatuloy na po tayo. Mga nagtatanong, dapat po ganito po ang profile nyo sa Google Chrome. Tap po natin yung professional dashboard po natin at mapupunta na po tayo dito. Ngayon po, focus po tayo sa gilid. Huwag nyo po munang itatap yung content dahil dito po kayo mapupunta. Pag tinap nyo po agad yung content, hindi nyo po talaga makikita yan dyan, lalo na yung mga may violation. Tap po natin ay yung Meta Business Site sa gilid. Mapupunta na po tayo dyan. Yun po, kung magiging blanco po yan, baka may problema na po yung site nyo. Sundan nyo lang po mga lods. Tap po natin yung content. Mapupunta na po tayo dyan. Dapat po ganyan ang magiging wall nyo. Reminder po uli mga lods. Ito pong tutorial na ginawa ko ay para lang po sa ganyan. Mayroong your content is not earning money. Sabi ko nga po, tsamba ko lang pong na-discover ito. Para naman po sa may meron nito.
Base po sa mga napanood ko, katulad nating content creator, ayon sa kanila, hindi naman po mabigat na violation yan. Babasahin po natin yung nakalagay dyan at iintindihin natin. Your ability to earn is limited because some of your content is not eligible. Malinaw naman po, wala naman pong sinabi na mag-delete po tayo. Ayon naman po sa mga ibang lods natin na nagkaroon yan, wala naman daw silang ginawa pero kusa pong nawala yan. Sa ibang mga nagchat-chat po sa akin, pasensya na po. Sa dami nyo po, hindi ko po kayo maisa-isa. Hindi ko po alam kung sino uunahin ko. Ayoko na lang po, mag-search na lang po kayo sa YouTube. Madami pong nagtututorial doon. Sabi ko nga po, tsamba ko lang po itong nadiskubre. Salamat po.